Good morning po mga kalaki, alas singko na po ng madaling araw ng September eighteen. Ayan po sa mga gising na dyan at sa mga gising pa dyan at sa mga magigising pa dyan. Hello na mga kalaki, ito na po ang ating mga magagandang two-digit lucky numbers para po sa mga tataya sa two D Lotto, sa National, sa Jueteng mga kalaki, sa S T L. Ito po magagandang mga numero. At syempre po, open na po tayo. Ayan, nakita nyo, medyo sumisikat na ang haring araw. Ay, yung kulay, ano na yung, yung daan, kulay navy blue. Ayan, at syempre po mga kalaki, ngayong umaga po, kunin nyo na po mga listahan nyo at magagandang mga lucky numbers ang ibibigay natin ngayon, mga bagong sumadang two-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kung meron po kung hindi nabanggit na bayan mga kalaki, sabihin nyo lang po sa akin at ibibigay ko agad mga kalaki at pag-aaralan ko para sa susunod, mabibigyan ko ng bayan mo, okay? Kaya kung ready ka na at gising ka na mga kalaki, tara na po, ihanda na po ang mga listahan nyo at ibibigay ko na ang mga two-digit lucky numbers habang wala pang bumibili. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre mga kalaki, alam nyo na, inom muna tayong tubig. Ayan. Okay po mga kalaki, eto na po mga two-digit lucky numbers natin. Ilista nyo na pag nagustuhan nyo ha. three days po inaalagaan ang mga numero namin bago po ito bitawan. Sino kaya ang suswertehin ngayon? Ikaw kaya? Malalaman natin yan mga kalaki. Tayaan mo na ang mga paborito mong numero mula sa Baguio, one four, Bicol, eighteen twenty, Batangas, three, ano, three thirty, Bataan, nineteen twenty-two, Butuan, seven fifteen, Benguet, six twenty-one, Iloilo, twelve eight, Leyte, three four, Samar, twenty-nine twenty-two, Quezon City, eighteen thirty, Pampanga, fourteen Gs, Pangasinan, eight twenty-one, La Union, ten fifteen, Nueva Ecija, five twenty-one, Nueva Vizcaya, one sixteen, Nueva is, ano to? Nue, Ilocos Sur, <laughs> three twenty-two, Ilocos Norte, twelve eight, Masbate, fifteen six, Isabela, four twenty-two, Tuguegarao, sixteen nineteen, Roxas, eight twenty-five, Capiz, fourteen twenty-nine, Bohol, eighteen Gs, Bulacan, three five, Cebu, twenty-nine thirty-one, Aklan, seventeen twenty-five, Aurora, twelve fourteen, Laguna, fifteen eighteen, Quezon, twenty-three eleven, Olongapo, two seventeen, Parañaque, five Gs, Manila, twenty-three twenty-eight, Pasig, four nineteen, San Juan, eighteen two, Marikina, five fourteen, Tabuk, nineteen twenty-three, Romblon, fourteen twenty-five, Angono Rizal, seventeen fifteen, Montalban, twenty-four eight, Antipolo, fourteen five, Taytay Rizal, two twenty-one, Cainta, two twenty-four, San Mateo, fifteen eighteen, Davao, one twenty, Tarlac, ano to? twenty-three twenty-five, Quirino, thirty-two thirty-four, Bacolod, eighteen twenty-nine, Cavite, thirty-three twenty-two, Taguig, eight fourteen, Mindoro, seven nineteen, Marinduque, twenty-one twenty-eight, Caloocan, twelve six, Muntinlupa, three three thirty-two. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan at may bumibili na po. Wait lang po mga kalaki ha.
Sa inyo naman sa istorbe. Camel, dalawa. Vlogger? Hmm. Sino yan? Support ko. Hindi. Followers na ako. Salamat po. Ba't pinali?
Ayan, of course, babalik na tayo mga kalaki ha. Bago po natin ibu- ituloy ang ating mga two-digit lucky numbers mga kalaki, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin mga kalaki ha. At ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki na nagkalat po dyan. Ano po? Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki ha. At syempre po,
Ba kaya?
ingat-ingat po tayo sa... Uy, ano ba yan? Okay mga kalaki, may bumibili kasi wait lang po. At ingat-ingat po tayo mga kalaki sa mga fake account na mga nakikita natin dyan ha.
Ha?
Okay, ingat-ingat po tayo sa mga fake account na nakikita natin mga kalaki kasi hindi po kami yan. Uh, ginagaya po yung mga, uh, kinukuha po yung picture namin sa social media, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. Mga fake account po yan, subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot mga kalaki dahil mga fake account po yan, hindi nyo po ako makikita dyan. Sabihin nyo, kausapin ko nga po si Sir Red, hindi po ako, hindi po sila sasagot. Okay, ito po ang legit na account natin mga kalaki, Red Parunquin sa Facebook. Uh, isa-search nyo po, titignan nyo po lagi ang followers. Meron po tayong four hundred thirty thousand plus followers na po ang Facebook natin na ginagamit ngayon. At meron po tayong main account, Red Parunquin, na merong seven hundred eighty thousand followers. At syempre meron din po tayong Aris Gatchalian account. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand five hundred followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin merong four hundred forty-nine thousand followers. O di ba mga kalaki, ang dami-dami na nating mga followers. At syempre po mga kalaki, ito po yung mga legit na account natin. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dito, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Okay? At syempre po, Uh, bibigyan ko kayo ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digits, depende po sa tatayaan mo. Kaya sa mga interesado po dyan, baka nandito ang swerte mo pag na-code convert man at virtue mo, subukan mo na po ang private consultation namin dahil marami pong nananalo rito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. At sa mga gusto pong sumali, message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan mga kalaki. Okay? At bibigyan ko po kayo ng discount pag sumali kayo ngayon para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. Kaya mga kalaki, eto ituloy na po natin ang mga two-digit lucky numbers. Pilipinas sa abroad, eto na po mga kalaki ha. Zambales, fourteen twenty-nine, Apayao, twelve tres, Cotabato, eight twenty-five, Binangonan, sixteen twenty-four, Morong, six thirty at Palawan, twenty-four twenty-two. Ayan mga kalaki, ang ating mga two-digit lucky numbers. Gising na po, pwede na po yan uh, tayan, ilaban sa S T L, sa Tudiloto, sa National, sa Wedding mga kalaki, pwede po yan. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Isguera po, dyan po sa may, uy, sa may Quirino Province. Hello po sa Isguera family po. Nanonood po lagi sila. Tumihingi po ng two-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo mga kalaki. At syempre po sa mga tricycle driver at jeepney driver naman po, dyan po sa may, ano to, Candon, Ilocos Sur. Hello po, maraming salamat po dyan sa mga taga Candon. Shout out po sa inyo sa mga driver dyan. Ayan, kila Kuya Noel at kila Kuya Samuel. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers din at three-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo, okay? At sa mga gusto pong magpa-shout out, comment lang po ng comment, share ng share ng videos namin at nag-heart at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shout out ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!